Gusto mo ba na siya ay maging sabik na sabik sa'yo bawat minuto? Yung palagi siyang sabik na makita at makausap ka, kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. Kaya kung gusto mo na maging sabik na sabik sa'yo ang partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan at apelyido, ay pahiran mo lamang ito ng kaunting laway mo. Kahit kaunti na laway mo ay pwede na po basta mapahiran mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, tupiin ang papel at hawakan ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin, malayo o malapit man tayong dalawa sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwedeng dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta. Pwede ilagay sa bulsa mo, sa bag mo o di kaya sa wallet mo. At pwede ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At kung nararamdaman mo na palagi na siyang sabik sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual at sunugin mo itong papel. At kung gusto mo, pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Nang sa ganon, isa itong gabay para mas lalong mapatibay o mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. As long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.